Sa mga USEC po kasi wala naman pong direktiba na kami ay maghain ng courtesy resignation. Depende na naman po sa Pangulo kung ang mga USEC, ASEC at ibang mga direktor ay hindi tumatalima sa direktiba ng Pangulo. Yun po ay maaaring matanggal. At voluntary po kay Miss Ana Puod ang kanyang pagre-resign at kung ang kanyang dahilan ay, kung ano man ang kanyang dahilan, personal na po sa kanya yon.
Follow up lang po, ma'am. So far, ma'am, sa mga USEC, ASEC, and directors ng PCO, ilan na po lahat yung mga nawala sa kanilang posisyon? Either tinanggap yung kanilang courtesy resignation o hindi na renew yung kanilang services?
Sa aking pagkakaalam po, sa PCO po ay 17 ang natanggap ang courtesy resignations.
Tinanggap ang courtesy resignation.
Yes po.
So we expect, ma'am, na may mga bagong maa-appoint na kapalit nila?
Most probably. Hindi po natin sigurado yan. Kung sila'y kawalan at kailangan ng isang magaling na tauhan sa kanilang posisyon, definitely dapat to mapunan.